Ay mga lod, sarap pagmasdan ng sikat ng araw, oh. Yan. Talagang nandito ako sa pintuan ng bahay ko. Kitang-kita ko ang araw na sumisikat. Ayan. Tsaka mga lods, daanan din po ito sa amin. Ayan, daanan. Kulungan po yan ng manok ko. Dito mga lods, kahit mayat maya ka magwawalis, marami pa ring dahon ang tutugpa sa lupa dahil napapalibutan po ang bahay ko ng puno ng kahoy. Yan. Lalo na yung kahoy na yan, oh, laki. Dito yan sa bubong ko at saka dito sa paligid ko. Ayan, pinutol nga na. Pinutol ko yung ibang ano, sanga ng kahoy. Ayan. Ayan po yung araw. Mahirap titigan yung araw, sakit sa mata. Ayan. Andun naman banda yung aking alagang baka. Andyan banda. Ayan, dyan. Ayan, oh. Ayan, oh, gumagalaw-galaw siya, oh. Nanginginain ng mga damo. Ayan. Lalakad-lakad ako dito mga lods, exercise. Gusto kong magbawas ng timbang. Kasi kagabi dun sa pagamutan, eh, nagtimbang ako dun eh. 60 kilos na po ako. Wow. Okay rin naman ang mataba, pero madali kang mapagod. Yun ang nakakaano. Kinkin, sama kang mama, Kinkin. Ayan po, may mga kapitbahay din naman ako dito. Ayan. Hindi lang kami close. Kasi ang mga tao dito, kanya-kanyang pinagkakabisihan sa trabaho. Ayan. Yung ibang bahay dito, walang tao dahil nandun na sa trabaho.
Ayan yung baka ko. Ayan. Ayan siya. Hello, Maymay. Hala. Gusto niyang tumakbo na tinawag ko siya. Kala siguro niya may bibigay ako sa kanyang tinapay. Sanay yan siya sa tinapay. Kapag dumarating ako galing umalis, galing sa lakad eh, may pasalubong siya parati na tinapay. Yan.